Hey guys, good morning and welcome back to my vlogs. And yes, I am not doing a school vlog today because I'm actually going out. But it's actually for school. But still, I'm going out. I'm going to BGC today and we're going to do a phone photography, stuff like that with my classmates, my groupmates, because it has to be passed next week and we don't have any more time to do it. So, ito na lang yung oras na yon. It's going to be a hell of a week next week because of the midterms and all that jazz and all that projects to be passed. So, <sighs> you have to be calm. Pero hindi ko talaga alam kung paano ko masusurvive ang midterms. Pero we're still going to push ourselves. So, see you guys later! Bye! Hi guys! Nasa kotse na kami. Nag-grab kami ngayon. Ang tagal ni Shania, guys. Sobrang tagal niya ho. Siya yung pinakamatagal.
Oo, VIP kasi siya eh.
Siyempre, ako pa.
Sarap kalbuhin yung bugoy niya.
Pak ganun.
Pinatay mo si Bugoy, patayin din kita.
Hindi mo ako mapapatay, masamang damo.
Di magpatayan na lang kayo.
Di ayaw.
Paano ba yung double chin na yun? May double chin ka ba pag na gano'n? Ako wala eh.
Yung gano'n. Ay, di ko naman.
Si Sue, meron siyang <laughs> Ang sakit sa leeg.
Ang puti ko talaga. Go Jersey. Ang puti ko talaga, guys.
Alisin mo kasi yung filter, be.
O baka walang filter to, te.
Ayaw nga.
<laughs>
Meron, kita mo sinungaling yung kay Jersey, oh.
Ang puti ko.
Ay, sa'yo pala. Bye-bye.
Oh, game. O, kami muna. Simulan namin tatlo po, ah.
Bagal umalis.
Pak, pak, ganun. Pak, pak, ganun, ganun. Pak, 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 ganun, ganun, ganun. Pak, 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 ganun, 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 ganun. Pak, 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 ganun, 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 ganun.
<laughs> Ang cute!
Ang galing nila. Hindi ko maintindihan
<laughs>
Kerry po, Kerry.
yan.
Kaya po.
Kaya daw.
Kerry, oh. Mabagal lang po tayo, mabagal lang. Mabagal lang po. Yung matatalo, kikis.
Dalawa ko kay si Vice eh.
Yung mananalo, kikis kay Ann. Yung matatalo, kikis sa akin. So, parusa talaga ako. Isa pa akong sumpa. O, game, game.
Oh, game, game!
Nakakatawa, ako yung nagturo, ako yung mali. <laughs>
Out ka agad, mama!
Ay, mabagal lang, ha?
<laughs> Ang cute! Hi guys, nandito na kami ngayon sa BGC at naglalakad kami. Init! Saan ba kami pwede magstay? O, diba? May lure party dito eh. Ano ba meron dyan? May event yung Globe oh. Globe Live.
Happy birthday.
Hi mga te! Happy birthday kay Cyril!
Happy birthday!
Ang dami niyo kinain.
PG.
Happy birthday!
<laughs>
Sabay ako, no? Ayan.
Happy birthday!
With Alisa again. Oh. Hoy, wag mo takpan yung ano mo, ganda-ganda mo eh, oh.
Sama mo naman yung view.
Huwag na yan, tsaka yan.
Pogi ni Toby, oh, yan, oh.
Jerry,
Bikabug, bikabugo.
<laughs>
Be, ang init.
Sumi, sumi.
Ang init din.
Ang init, be! Nalamig ka?
Oo, nalamig ako.
Magkakasakit ka na siya na niya. Mami, oh mami. Asa tayo pupunta, birthday girl? Ay, tsaka. <laughs>
Kay James Reid.
Paano pag nakita mo si James Reid?
Sama mo ko dito.
Rak-rak, ano mo?
Ako. <laughs> Si James Reid! <laughs> Dito po kami ngayon sa may SM Aura. Nahanap po namin si James Reid.
SM Aura. Hinanap namin si James Reid na parang Pokemon.
Hindi po Pokemon hinahanap namin.
At pag nakita ko po si James Reid at dadakmain ko po yung Pokemon niya.
<laughs> Paano pag nakita mo si James Reid?
Dalawa po yun.
Sisigaw ka na, James Reid!
Dadakmain ko po yung Pokemon.
Si Pidgeotto. Hindi ako makita, Bi.
<laughs> Siyempre, tiyangitin mo.
Oh, hindi ah. Ang puti ko na kaya. Di ba ang puti ko?
Saan na may ilaw kasi, kaya ka makita.
Mga Bisaya kasi ginay ito mga
Hey guys! Good evening! I just got home and eto na yung natitira kong energy dahil papaubos na talaga siya. Like, going down.
Charot. <laughs> Ayun, I just got home from Market Market and BGC a while ago. And it is really annoying. Kasi nalobat ako. Unang-una sa lahat, nalobat ako. And guys, sobrang dami ko pa dapat, sobrang dami ko pa sanang ma-film kasi after kong malobat, dun na talaga kami nag-start magtawanan and lahat ng trip nangyari. And kung hindi ako nalobat, guys, nakita nyo sana yung mga pinaggagawa namin, na-share ko sana sa inyo. Sana tumatawa kayo ngayon habang nagtatawa. Pero ayun, wala naman tayong magagawa. Yung power bank ko lobat din. And guys, sobrang reklamo day ko talaga ngayon kasi siguro past 7 or before 7, pauwi na kami. And then, sobrang, paglabas namin, akala ko talaga makakauwi kami agad kasi may Grab naman ako sa phone. And then, I was surprised because the Grab car was really, really expensive due to high demand of the Grab car. I think 400 plus siya. And the Grab car naman with the 6-seaters, it went up to 700 pesos, I think. Sobrang mahal. Imagine, nasa Taguig lang din naman ako. Wala naman ako sa Quezon City para maging ganun yung babayaran ko, di ba? So, siguro dapat, Alisa, come on. Siguro, dapat nasa mga 175 to 200 lang yung babayaran ko kung sakali mga nag-Grab car. But, ayun, 400 pesos siya. So, wala naman akong ganun kalaking pera kanina. So, hindi kami nag-Grab car. And kung Grab taxi naman, okay naman yung presyo niya. Nag-range siya ng 150 to 175 plus the 40 pesos na, what do you call that? Yung starting rate ng taxi. Pero walang tumatanggap na taxi. Sobrang mapili yung mga taxi driver. Ewan ko ba, masyado silang choosy. Napaka-choosy nyo. Di ba bawal dapat pumili ng... Ay, nako talaga. Kung pwede lang talaga. Ay, nako, Alisa. Ha, kalma. Walang tumatanggap na taxi drivers a while ago. Maybe because sobrang lakas ng ulan at sobrang traffic nga naman. So, wala naman akong karapatang magreklamo dahil sila din nagrereklamo sa traffic. Lahat kami nagrereklamo sa traffic. Sobrang haba ng pila. Even sa taxi lane and the jeep. So, wala talaga kaming choice. Buti na lang, brainy, charot. Madiskarte naman kami. So, what we did, pumunta kami sa may medyo likod-likod na part. And then, dun kami nag-antay ng taxi. Pinara namin lahat ng for hire na taxi. And, buti na lang, nakakuha kami. Siguro it took us like 30 minutes before we got the taxi. And pumayag naman siya, but we had to pay 400, no, 400, 250 pesos para lang makauwi kami. But it's okay. Kaysa naman di kami makauwi at mas stranded kami doon ng hanggang 11 because sobrang haba nga ng pila, guys. As in, I'm not exaggerating, but the line was too long for me to handle. Yun. Sana nakapag-film ako ng bonggang-bongga. I know, medyo mas matagal tong kwento ko sa inyo, no? Pasensya na kayo, guys. Sobrang dami ko pa talaga dapat na film kung hindi lang talaga ako nalobat. Pero ayun, nalobat yung phone ko. Hindi pala ako yung nalobat. Yung phone ko pala. So, ayun. Pasensya na kayo. Sobra-sobra sorry talaga. And I hope you still enjoyed this vlog. Second vlog ko ata to na nag-vlog ako outside because my very first vlog was actually on Market Market as well. So if you want to check that out, go check that out. I'm very awkward there. Sobrang awkward kasi hindi ko talaga alam kung paano ako mag-vlog, especially in public. But today, yun, nakapag-vlog na ako ng medyo maayos-ayos. Kaso nga lang, hindi naman naging sobrang maayos. So, ang haba na nitong outro na to, hindi ko alam kung bakit sobrang dami ko nang kwento na hindi ko alam kung may sense pa ba yung mga sinasabi ko. Pero, I hope you still enjoyed this video. If you did, of course, please give it a thumbs up. Do not forget to subscribe! We are now 600 in this family and I'm so happy because 2 months pa lang, magto 2 months pa lang tayo and we reached 600, so I'm really happy. So yeah, see you guys on my next one and yes. <laughs> Sobrang sabaw ko na ngayon, guys. So yeah, bye-bye! Fist bump.